Isa ang naitalang nasawi at dalawa ang nasugatan sa mahigit dalawang linggong malalakas na pag-ulan na naranasan sa lungsod ng Baguio dulot ng magkakasunod na bagyo at habagat. Ngayong araw ay nasilayan na ang araw dito sa Baguio City, subalit bakas ang pinsalang dulot ng walang tigil na pag-ulan mula nang manalasa ang bagyong Crising, Dante, Emong at Habagat nitong mga nakaraang araw. Marami ang napinsala nito sa lungsod ng Baguio at maging sa iba pang bahagi ng Hilagang Luzon. Batay sa opisyal na datos ng City Disaster Risk Reduction and Management Council at ng Rapid Damage Assessment and Needs Analysis, dalawang naitalang nasugatan matapos matabunan ng lupa ang kanilang bahay sa bahagi ng Barangay Outlook Drive. Isa ang nawawala pa rin na residente ng Barangay Kias kung saan manunundo sana ng anak ngunit nadulas umano at dumiretso sa isang waterway na kasalukuyang hinahanap pa ng otoridad. Isang bata ang namatay dulot ng pagkadulas din at naanod sa daluyan ng tubig.
There was a C C T V footage. Nakita is the incident happened around twelve thirty, thirty-five, ganun. And then yung naanod kasi ng bata, no? Ang initial report is, uh, na nadulas and then na-shoot sa isang waterway, medyo maliit na kanal. And then, uh, dumiretso sa may around hundred meters away sa frontage ng isang bahay. Nung itong may bahay, naglilinis siya, it's around past two already. So imagine na more than two hours na tsaka lang nahanap. So un-, very unfortunate na the, actually the owner nung resident, he tried also to resuscitate, but unfortunately hindi na reversible, irreversible.
Samantala, isang daan at dalawamput walo na pamilya na binubuo ng limang daan at walo katao ang inilikas. Labing pitong linya naman ng kuryente at tubig kasama ang linya ng telecom ang nasira ngunit kasalukuyan ng inaayos. Mayroong naitalang siyamnapu't walo na landslide o soil erosion, pagbagsak ng mga bato at isang sinkhole. May higit siyam na po ng mga nahulog at natumbang puno at may kasalukuyan pang nililinis. May siyam na ganap na nasirang bahay at limamput pito ang bahagyang nasira habang isang sasakyan ang ganap na nasira dahil sa pagguho ng mga bato. Paalala pa rin ng C D R R M O sa publiko na huwag pa rin pakampante kahit na wala ng bagyo at laging maging alerto sa lahat ng pagkakataon.
Luckily, no, medyo umaraw na ngayon, pero let us not be complacent pa rin. Let's still be, uh, alert, on alert, kasi the soil is still saturated uh, any time of the day. Meron pa rin mga possible na magla-landslide, mag-erode. And then, of course, kung, as I've said, hindi pa rin advisable na maggala ang ating mga residences. Hindi naman importante, uh, let's, uh, stay at our residences. However, as I said, you have to be alert. Any, let us say, you do your self-assessment sa inyong mga residences, no? Kung may mga makita kayong danger o mga hazards, no, please do, do call your, call up your barangays or you, you call nine one one directly. So ating mga responders, ating mga inspectors can do inspections.
Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng lokal na pamahalaan sa mga barangay na apektado ng kalamidad sa lungsod. Mula dito sa Baguio City, Ven Pongsila para sa Mata ng Agila Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.